Ang wish ko po para sa mga ah, Yolanda victims, um, alam kong imposible pero sana pilitin na makabangon ulit. Siguro hindi magiging madali or hindi magiging mabilis yung pagbangon na yon. Pero sana, kahit mabagal, kahit ah, huwag niyo isipin na hindi niyo kaya dahil walang kayang, walang hindi kayang gawin ng mga Pilipino. Basta maniwala lang kayo sa mga sarili niyo at um, siguro ngayon mag-iingat na kayo since natuto na kayo, di ba? At ayun, ah, kaming nandito sa Maynila, lahat kami talagang nag-iisip ng paraan para makatulong sa inyo dyan. Kaya um, hintayin nyo lang at huwag kayong mawawala ng pag-asa.
Uh, syempre, hope, of course, um, tiwala, uh, tiwala, lakas ng loob at pagtutulungan. Katulad ng sinabi ko kanina sa, sa ano, sa, syempre, para dito sa bayan natin. And syempre, uh, wish ko talaga and I really hope na maging maayos at yung maging maayos yung pagbangon at sana maging mabilis yung pagbangon ng, ng, ng bansa natin.
Alam ko sobrang daming pinagdadaanan, lalo na yung mga taga Visayas. Ah, sana ngayong Pasko, huwag tayong maging bitter kay Lord sa mga nangyayari. Huwag natin siya sisihin at sana i-celebrate pa rin natin ng maayos at masaya ang birthday ni Lord. At saka, um, sana magtulungan pa rin ang lahat. Actually, pero yun naman yung nangyayari ngayon. Nakakatawa rin, nakakatuwa din kasi lahat talaga nagtutulungan. At sana rin sa iba na parang, kasi may mga iba na parang walang magawa na ang mga comments lagi sa online, parang puro negative. Sana ah, kung wala naman silang magandang masasabi, huwag na lang silang mag-comment kasi lalo madidepress lang yung mga nasalanta. At saka sana rin huwag silang mag-judge ng mga tao na or hindi tumutulong, yung mga ganun. Basta magtulungan na lang tayo lahat at magmahalan tayo.
Ah, siguro sana makabangon ulit yung Pilipinas. Tsaka sana makonsensya yung mga, alam mo yung ano, ang hirap din, ang hirap din kasi magsalita, pero sana makonsensya yung mga nasa, yung mga nakaupo sa government natin na dapat meron tayong nakalaan na pera just in case na may emergency dito sa Pilipinas, pero saan nila ginastos, diba? Yun. Sana makabangon talaga.
Alam ko na hindi tayo makakapag-spend ng Christmas tulad ng last year na sobrang masaya. Pero pumunta tayo doon. Subukan nating pumunta doon. Kahit di natin marating yung ganun kagrabing saya, subukan nating bumangon.
Ayan, ang message ko po, sana huwag nilang kakalimutan magdasal na wish ko talaga ngayong Pasko na sana yung mga naapektuhan ng bagyo na makabawi sila, na huwag nilang makalimutan na nandyan pa rin si Lord, na kahit nangyari yun, eh, merong dahilan kung ba't nangyari yun. So sana huwag po kayo mawala ng pag-asa and magdadasal lang po kayo palagi. Ah, alam ko po na merong parating, may parating na blessings na ibibigay sa atin si God na para malagpasan natin itong pagsubok na.